Sa isang nakakapukaw at emosyonal na pagbubunyag, tahasang ibinunyag ni Heart Evangelista ang masakit na katotohanan na tila nagiging sentro ng usap-usapan ngayon sa showbiz. Ang asawa niyang si Chiz Escudero ay di umano'y nakabuntis ng ibang babae. Isang balitang nagpabigla hindi lamang sa kanya kundi pati sa kanilang mga tagahanga at kaibigan sa industriya. Simula nang maramdaman ni Heart ang malamig at nagbabagong pag-uugali ni Chiz, unti-unti na siyang nagduda. Minsan, kahit wala siyang sinasabi, nararamdaman ko ang paglayo niya. Ayon kay Heart, na halatang nadudurog ang puso habang binabalikan ang mga sandaling ito. Dahil sa walang katiyakang sitwasyon, nagdesisyon siyang harapin si Chiz at itanong ang tanong na matagal nang bumabagabag sa kanya. Sa mga oras na iyon, alam kong handa na akong tanggapin ang kahit anong sagot, kahit gaano kasakit, aniya. Subalit sa halip na isang tuwirang sagot, nakita ni Heart ang pag-iwas ng asawa sa kanyang mga tanong at ang pag-aalangan nitong tumingin sa kanyang mga mata. Isang masakit na pag-amin ang sumunod na natuklasan niya, may ibang babae na ang asawa niya, at higit pa roon, ang babaeng ito ay nagdadalang tao. Ang rebelasyong ito ay tila isang matalim na punyal na tumusok sa kanyang puso. Hindi ko inakala na sa kabila ng mga pangako at lahat ng pinagdaanan namin, hahantong kami sa ganito, emosyonal na ani ni Heart. Habang patuloy na nagbubukas ng damdamin, ikinwento ni Heart kung gaano siya nasaktan nang malaman ang detalye tungkol sa babaeng ito. Kaibigan ko siya, pahayag ni Heart, na lalong nagpabigat sa sitwasyon. Ang babaeng tinutukoy ay matagal nang kilala ni Heart at bahagi ng kanyang buhay sa kabila ng lahat. Ang masakit na katotohanan ay, hindi lang siya nasaktan bilang asawa, kundi pati na rin bilang kaibigan.
Para sa akin, doble ang sakit. Para bang nawala na rin ang isang kaibigan sa prosesong ito, dagdag niya. Ngunit sa kabila ng galit at pagkamuhi, pinili ni Heart na magpakatatag at magpatuloy sa buhay. Sa ngayon, pinili niyang ilaan ang oras at atensyon sa sarili. Ayokong manatili sa sitwasyong puro sakit ang nararamdaman ko. Gusto kong makapagpatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili ko, sabi ni Heart. Para sa kanya, ang pagpapatawad ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng kanyang lakas at kakayahan na bumangon sa kabila ng lahat. Ang kanilang hiwalayan ay hindi nalingid sa publiko, at kasunod nito, dumagsa ang suporta mula sa mga kaibigan, pamilya, at mga tagahanga ni Heart. Maraming artista ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa sitwasyon at pagsuporta sa kanyang desisyon. Sa gitna ng kanyang sakit, napansin ni Heart ang pagmamahal at suporta ng mga malalapit sa kanya, at ito ang nagsilbing dahilan upang magpatuloy at magpakatatag. Para kay Heart, mahirap man ang sitwasyon, pinili niyang gamitin ito bilang lakas para ipagpatuloy ang kanyang buhay. Hindi ko na babalikan pa ang mga bagay na nakakapagpahirap sa akin. Magsisimula ako ng panibagong kabanata, aniya. Sa kabila ng mga dagok, nananatiling matatag si Heart, na nagpapakita ng kanyang kahusayan sa pagiging isang inspirasyon hindi lamang sa kanyang mga tagahanga kundi pati na rin sa mga tao sa paligid niya. Samantala, walang tugon si Chiz sa mga kumakalat na usap-usapan tungkol sa kanilang sitwasyon. Ngunit para kay Heart, sapat na ang kanyang nalalaman upang tuluyan ng isara ang kabanatang ito. Ang naging relasyon nila ni Chiz ay hindi kailanman magiging madali para kay Heart na kalimutan, ngunit determinado siyang sumulong. Sa kabila ng pagsubok na kanyang dinanas, naniniwala siya na ang kanyang pinagdadaanan ay isa lamang pagsubok na magdadala sa kanya ng mas matatag na hinaharap.
Habang nagpaplano si Heart na muling bumuo ng kanyang buhay, nariyan ang kanyang mga tagahanga na patuloy na sumusuporta at nagbibigay ng lakas sa kanya. Naniniwala ang marami na ito'y isang panibagong simula para kay Heart, isang pagkakataon para makita ang mas magandang bahagi ng buhay.